It's already six o'clock in the morning. So, sagutin ko lang yung ilang mga katanungan ng ating subscribers dito na nabasa ko na kaninang uh, madaling araw. Ngayon, uh, we will have a quick answer about their question, no? Mula ito kay uh, Pani. Okay, tawagin natin ng uh, ating subscriber na ito na si Pani. Sabi niya, "Good morning, sir. May tanong lang po ako, isa po akong grade eleven students. They want, uh, then want ko po mag-transfer ngayong second grading po. Pwede po ba, pwede, pwede po ba yan?" Okay. So, may mga sinabi siya rito na parang uh, nagbago talaga yung isip niya dahil sa mga pangyayaring ito. So, ang sagot ko sa iyo, uh, Pani, very quick answer and exact is uh, pwedeng mag-transfer. Sabi nga doon sa isa kong vlog, kahit abutin ka pa ng fourth grading kung talagang emergency at uh, ikaw ay talagang uh, may urgent needs, ano? Urgent needs, sabi nga natin, ha? Ay siguradong uh, papayagan ka rin. Okay? So, thank you. Next, let's proceed to another question. Sabi niya, ask ko lang po sir. Sabi ni Marian. Marian ang uh, pangalan ng ating subscriber. Ask ko lang po sir, paano po makukuha yung card record ko doon sa dati kong school sa San Francisco, Quezon nang hindi po umuuwi sa province kasi nandito po ako sa Bicol. Okay, napakalayo. Kapag ganyan, uh, paano daw makukuha yung documents is pwedeng uh, magkaroon ka ng uh, authorization letter, isend mo yan through, uh, uh, i-type mo yan, tapos isend mo, ipaprint nung, uh, ipaprint nung uh, parents, kung may parents ka or guardians, tito, tita, ate, kuya, kahit sinong uh, pwede mong maging guardian, pwede niya uh, kuhanin yung uh, dokumento mo, kagaya ng form one thirty-seven, form one thirty-eight. Actually, yung form one thirty-seven hindi na pala ngayon. Form one thirty-eight pala yung card. Pwedeng kunin. Tapos, isa-send sa'yo through L B C. Ganun lang kadali yun. Authorization letter is very important kahit ikaw ay uh, uh, minor de edad pa lamang, kailangan may authorization letter pa rin na kung saan ay uh, pirmado rin, of course, kung sino yung parents or guardians na katabi mo ngayon na malapit sa'yo. Pakikipag-coordinate na lang dun sa guardians o tagapag-alaga mo doon sa, uh, saan siya? Sa San Francisco, Quezon. Okay? Nasa Bicol siya. Next, sana nasagot ko yung tanong mo, ano ha, Marian. Next, let's proceed to another question. Okay. Sir, tanong ko lang po, actually, second year college na ako ngayon. Balak ko sana mag-transfer sa ibang university at mag-iba ng course. Babalik po ba ako sa pagiging first year college? Okay, sabi niya rito, ito ha, nabasa ko to kanina. Ayan. May incomplete siya, sas may nakalagay, no grade dun sa kanyang uh, uh, transcript of record or T O R or kung ano man yung certification na binigay sa kanya, may mga incomplete siya or no grade. So, makakapag-transfer pa yung isang estudyante kapag ganito. Okay.
The answer is, the answer is yes, makakapag-transfer ka kahit na may incomplete ka or may no grade ka. Sir, paano po yun? Basta yung Certificate of Grades or T O R or may mga clearance-clearance pa yan, saka honorable dismissal, kung hahanapin, kung may bibigay mo yung mga yan, ay pwede. Itutuloy mo na lang yan sa next college mo. Itutuloy. Ibig sabihin, kung ano yung incomplete mo, kung anong meron ka, yun lang yung uh, i-credit nung school na yon. Okay? Kasi nga, ano magagawa natin? Wala kang uh, naging grades doon. Alangan namang ipabalikan mo pa yon. Uubos ka ng malaking oras. So, ganyan yung pamantayan dyan. Kukunin ka nila, i-admit ka nila as transferee. Kaya lang, tanggapin mo rin na meron kang irregular classes. Andy, sana nasagot ko yung tanong mo. Now, let's proceed to another question. Sir, uh, tanong ko lang po. Actually, okay, siya yun, siya yun. Uh, ito naman, galing kay John. Sabi ni John, "Hi sir, pwede po bang mag-ask if babalik po ako sa first year if magsisip, magsiship po ako ng second sem or se- second year B S N po ako? First year ngayon, pero parang nagbabalak mag-shift ng B S I T next sem or next year po. Tapos last question po, malakas po kasi elimination dito sa amin. At ano po ang mangyayari kapag na- ma-eliminate ako? Like, uh, di po ba ako makaka-second sem? What po, hehe. Masagutan po sana." Okay. So ito ha, ang advice ko lang kung ikaw ay nasa first year college pa lamang at uh, nakaka first sem ka lamang, okay, first sem pa lang natatapos mo, at sa second sem plan mong lumipat or sa susunod na taon, hindi mo yata nabanggit dito kung sa ibang school ka mag, uh, mag-shift. Pwede ka rin kasi mag-shift the same school eh. Pero kung uh, mag-shift ka into another school, hahanapan ka na ng uh, units requirement. May mga required na units sila para ma-admit ka sa kanila. Tapos, kung halimbawa naman, diyan ka lang sa same school, pwede ka naman, napakadali lang mag-shift. Meron kasi tinatawag na ano eh, yung mga course requirement na mga grades, na kung saan, halimbawa, isang course, halimbawa, engineering, tapos ang grades mo ganun lang. They will give you an advice na mag-shift ka ng course, parang ganun. So, in this case, um, pwede kang uh, mag-shift kung talagang nararamdaman mo na magkakaroon ng elimination. Kung saan ka pwede, kung saan ka komportable, anak, yun lang. Sana nasagot ko yung tanong mo, uh, John. Um, thank you very much. At sana good luck sa mga lakad mo. Okay? Okay, next question tayo. Galing kay Marlene. "Hi po, ask ko lang po, paano po kumuha ng Form one thirty-seven sa elementary pag wala ka nito?" Okay, madali lang kumuha ng Form one thirty-seven sa elementary. Siyempre, pag kukuha ka ng Form one thirty-seven sa elementary, ah, uh, dalawang bagay yan. It's either ikaw ay i-transfer mo yung anak mo or uh, Ikaw ay nasa grade seven na. Okay, so kung, kung ang bata ay nasa grade seven at uh, automatically yung advisor niya ng grade six or yung uh, registrar or yung principal magsesend na automatically ng form one thirty-seven doon sa pinag-aaralan niyang high school ngayon. Okay, school to school ang usapan. Pero kung magta-transfer, kukuha ng form one thirty-seven, hindi mo na kailangan kumuha kasi yung school na pagta-transferan mo, sila na magre-request ng form one thirty-seven mula doon sa originating school o yung sa school kung saan siya an huling nag-aral. Okay. Sana nasagot ko sa tanong mo, Marlene. Next. Okay, last na to. Good evening, sir. Good evening po, sir. Sana mapansin nyo, balak ko po sana lumipat ng school. Third year college na po ako. Hindi ko kasi kaya yung kurso na kinuha ko ngayon. May mga subject po ako na incomplete. Ano po kaya ang dapat na gawin upang makalipat ako? So, napakadali lamang. Uh, Jerry, hintayin mo matapos yung uh, current semester ngayon, yung kasalukuyang semester mo. Hintayin mo matapos yan. And then, pagkatapos, uh, ma-issue or ma-finalize yung mga grades nyo, mag-inquire ka dun sa may, mag-inquire ka dun sa registrar, tapos mag-request ka sa kanila ng T O R or Certificate of Grades. Madali kang makapa-, ma-, madali kang ma-admit sa pagtatransferan mong school kasi nasa third year ka na, napakarami mo ng units na natapos. Okay. Pero warning lang, may mga ibang universities or college and universities na nagre-required ng units. Ah, okay, yung mga units earned, dapat may requirement na nakuha mo. Kasi tapos meron pa, kailangan hindi, hindi aabot sa twenty-five percent yung bagsak mo sa kabuuang mga units or subjects na nakuha mo. Hindi lalagpas sa twenty-five percent, okay? So yun lang, Jerry, sana nasagot ko yung tanong mo. Makakalipat ka, dala-dala mo yung ni-request mo, T O R or Certificate of Grades. Bibigyan ka rin nila ng, uh, honorable dismissal. Katumbas nito yung mga Certificate of Good Moral Character, tapos yung, uh, mga clearances, ayan. Konti lang yan, pinakamahalaga dyan yung, uh, transcript of records. Sana nasagot ko yung tanong mo, Jerry. Thank you very much. That's all. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life. Thank you.
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.